Hi guys! Welcome to my vlog!
Ma, anong kinakain mo kanina, ma? Ano pa din yun?
Kain tayo, guys.
Oh, yeah, this is
Ulam ko ay munggo. Ayan, munggo lang ulam namin, guys. Kain tayo, guys.
One mango. Mango.
Ayan. Tapos ng mga trabahante namin, nakaalis na. So kami naman ang papalit kumain. So ilang araw na ako ngayon hindi naka-upload sa aking YouTube channel, guys.
Yung parang, ano, slime. Pa, wala ba nagbebenta likway dito?
Munggo na may talbos kamote. Ano po ba na dia? Ano ba yung sinasabi mo? Ano yung kinakain ko?
Likway? Wala ba nagbebenta?
Kanina. Ay, ang katawa na noon. Hindi ko na sinasabi mo.
Likway ba? Yung parang dahon ng
Mga tao dito, hindi nakaintindi kung ano yung likway.
Ano ba likway sa Tagalog?
Probinsya lang yan nakaintindi. Akin to.
Ano akong ginalantaw? Ngay.
Hi guys.
Kain.
How are you today?
And tomorrow.
And tomorrow morning.
Masarap to may ano, ilabas mo nga yung ano, ginamos para mabawasan itong ubo.
Urot lagi ng ginamos ba? Ganito, nakakain ka mo. Bakit mo?
Lagay mo sa ano. Tulog na si Libby.
Umiyak kanina. Naghingi ng prutas. Dalawang nabili prutas. Oo, kanggo. Yan siguro.
Ang dami mo namang nilagay.
Yan na lang.
Yan na doon.
Wala na.
Ginamos is the best.
It's the best policy of the world.
Bahala na kay sakit. Unya ni ay lagaw tuyo ni unya. Ba't hindi ka upo? Saha. Mag-iro.
Paano kaya yung kumakain magmukbang, no? Kuhang-kuha lahat yung mga ano nila. Yung picture.
Bakit ba?
Gakugog kagog. Dinig na dinig kahit kaliit na ingay dito, na dinig sa ano mic.
Ang sarap mo yung ginamos iyan, sabog mo dito sa manggo.
Oo, masarap talaga. Bibili na naman ako nitong ano maliliit na panggawa akong
Bumibili din, may bumili kay mama kailan ba yan? Nandito ka ba? Hmm. Bumili ng ginamos. Magkano binenta mo ma?
20.
20 lang?
Ang daming ginamos dyan sa bote.
Saan? Pero walang lasa.
Yung sa bote dyan.
Lasa, alam mo, pag nakain yun, lasa nga. Ano, hindi siya ganyan.
Ang dami ko na kaya yung pinamigay. Kanya ikaw, akani ako lami. Dili.
Kanya ako alami.
Bisaya ra dito ang nakagets, no? Pero masarap talaga ang ano ginamos i-partner sa mga ganito. Pero yung hinahalo sa gulay na kasama sa sabaw, nalalansahan ako. Wala na si katong kuan.
Si?
Katong may mangga ba?
Wala na.
Yun na yung binigay mo, ma. Yun yung may mangga eh.
Hindi ko naman yun inubos.
Sabi ko, na! Pagaga. Puro pre.
Ganun talaga yun.
Pag may kailangan.
Ah, tulog na.
Noon doon yan siya kay Alaw, sa kabila.
Yun na.
Doon sa may nagtitinda ng gulay.
Hindi pa sila nagkakilala dito. Nakilala na.
Hindi kasi natatarayan yun sa akin. May umakyat na sa bubong. Na ang ingay talaga. Yung bubong ko, pag ano niyan, pag tag-ulan, wala, yari yan.
Pag ulan, wala.
Tulo yan talaga.
Tapos dito na siya kay Uncle na, no? Dalawa na ang puntahan niya, si Uncle at si Camillo.
Si Ricky, marami na rin yung experience.
Ba't pa sila umuwi maulit?
Ha?
Ba't umuwi sila ulit papunta doon? Anong trabaho din natin din dito?
Company. Nakakuha, nakadala yun ng ano.
Suzuki?
No, ng TESDA. Wintron.
Pati baby, sayang. Hindi kinuha.
Wala, dumiretso na siya magtrabaho eh. Hindi na niya hinintay ay yung ano niya. Certificate niya. Gusto ko pang kumain. Lami kayo.
Saka yun, ka lang gamot na.
Kanino? Ano oras na? Alas 10 na.
Oo. Tapos ngayon namang alas 2.
Kala ko ate be.
Ayan guys. Mas gusto ko pa yung gulay kaysa karne. Subukan niyo lagi karne. Lalo na prito. Hinahanapin niya yung gulay. Inom ako ng gamot na pangbata, guys. Ito lang kasi yung gamot na
Ang ginawa mo kasi nito? Sa labas ng pag-uwi namin ni Debbie.
Bumili na ang gamot niya ako.
Hindi daw naipik sa kanya yung gamot.
Yung mapinami?
Mm. Inuubo ako. Ito lang yung iinumin ko. Dosage ng pangbata, carbocisteine. Oh.
Tiki-tiki.
Pero the best to pag may halo itong multivitamins. Tawang-tawa nga ako noon eh. Sabi ko, lintik na yan eh. Gamot pang bata lang pala yung katapat ng sakit ko. Sakto, tama ba yung oras na yan?
Hindi. 122 yun sa kanya.
Ha?
122.
22?
Ba't 14 sa'yo?
122, hindi 14.
Ay, late lang siya ng
Ah, 122.
2,
Hindi lang.
late lang siya ng 2, ano, second?
2 minutes.
Ah, 2 minutes pala. Sa amin kasi automatic ano eh. Automatic yung kahit patayin mo siya, kahit i-restart mo siya. Sino yung tumawag?
Wala.
Ano yung green na ginano mo?
Hindi, sana yun.
May nag-text oh.
Ano?
Sino yun?
Chinese.
Bakit? Chinese.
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 Kaibigan ko Chinese.
Hmm?
Kaibigan ko Chinese.
Kailan ka pa nagkaroon ng kaibigan ng Chinese?
Tagal, no?
Kailan?
Doon pa?
Wala kang ano, Maricel. Eh, Hazel.
Na?
Kanin at saka gulay.
May kaibigan pa nga akong Koreana.
Tapos,
Pero mas marami akong kaibigan Chinese.
anong klaseng salita yun? Iharap ko dyan sa inyo, ha. Ayan. Mag-hi naman kayo dyan.
Hi.
Hi.
Hi. Gilang ako na.
Hindi lang.
Kasi yung hi nyo, lalangawin talaga. Wala lamang ka active-active yung ano nyo.
Kaya tuloy ko.
Hi! Kumain naman sana ng kanin. Pwede na yata ako uminom nito.
Wala pa alas 2 na.
Kami na yan alas 2 eh.
Hindi pa yan, malayo pa oh.
Hintayin ko na lang.
Mas okay pa malampas alas 2.
Anong oras ka uminom kanina man? 1?
Eh.
Yes.
10? So, pang tatlo mo na yan. So, ako, ibig sabihin, pang dalawa pala.
Lampas na 4 hours pala to sa kanya.
Lampas na. Ko, hindi na kumati lalamunan mo.
Gabi, kumakati. Pag ganito oras, paminsan lang. Pero pag gabi, ah, diyan lumalabas yung pagkaaso ko.
Yawa, siya kailang mga tao din. <laughs> Sige pang tahol.
Talagang kinain niya yan ah. Nandidiri. Hinanap ko kanina yung ano, laman.
Yeah? Kinain ko lang yung laman. Ayoko yung mga ganyan, oh.
Yung laman. Hinanap ko yung laman. Uy, ano ka, pag walang-wala talaga, ubos talaga yan.
Ay, bakit mag-absent?
Nagkuwag baba. Kumuha ka pa doon ng pagkain, paano ka tataba niyan?
Tsura ni Hazel ba, ma? <laughs> Tingnan mo sa video.
Paano ka tataba niyan? Huwag mo na yung putulan yung buhok mo.
Hindi naman.
Nagmukha ka tuloy ng ano dyan, oh.
Lalaki.
Pulubi.
Oh.
Hindi kasi yung buhok ko mahaba na. Hayaan mong ano, humaba yung buhok mo.
Tapos gagawin natin Barbie girl.
Kasi maganda kasi yung buhok niya. Straight.
Makapal tsaka maitim.
Straight. Kami nga, nangarap kami ng straight.
Tinatali niya kasi ma eh.
Tapos,
Tapos ikaw, tataliin mo lang. Ano? Bilang nga naman ka dahil. <laughs> Day, ligo na ka day ha, pag umanaan ni Day.
magkamukha ba kami, guys?
Hindi.
<laughs> Yung sa maliit ang mukha.
Umalis! Umalis!
Wait lang, reklamo siya.
Ayan. Naghihintay lang na lang ako ng oras. Pagpatak ng alas 2 ay iinom na ako nitong aking gamot na gamot pang bata.
Kakainin pa ba natin?
Tiki-tiki.
Bisale.
Ano?
Bisa ko.
Bisali.
Ano? Ano ba yan?
Pang ano niya yan? Huwag mo pakialam.
Akala ko ano?
Huwag mo pakialaman yung ano. Tawag nito.
Kainin natin ang isa.
Kay anong kakainin mo?
Oh.
Alin?
Sabi ba niya ako, ma? Ma, kapag kakain ka ganito, okay na yung isang beses sa isang araw. <laughs> Tapos bukas na naman.
Sabi?
Uncle.
<laughs> Oh. Oh. Hulog-hulog, ano na eh.
Ayaw ko, ang lamig. Palala lang yan sa aking ubot sipon. Ayan. Bisitahin nyo na rin guys ang aking bahay. Para naman ay madagdagan ang aking subscriber. Pwede nyo bisitahin ang aking bahay. Pasukin nyo naman ang aking bahay guys. Mag-iwan kayo ng mensahe sa baba. Para malaman ko rin na bumisita ka sa aking bahay. At mag-message ka rin sa baba kung taga saan ka. Para sa sunod kong video ay may shout out kita guys. Para malaman ko rin kung saan na nakarating itong video na ito guys. <laughs> Naghihintay lang ako ng oras para makainom ako ng gamot guys.
Siyempre, no?
Kalain mo guys, mantakin mo. Ang gamot ko sa ubo ay pangbata.
Sabi niya naman ito kasi.
Ayan. Yung mga ano ko pala, yung mga nagbigay sa akin ng bulaklak ay ginawa ko ng vase. Flower vase. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda.
Lahat ng flower nilagay ko dito. Mas maganda talaga to kung puno. Bali, dalawa pala itong ano, mayroong pa-heart-heart dito sa taas, oh. Ayan. Hindi niyo makita dahil mahaba siya. Lahat ng bulaklak nilagay ko na dito. Ayan, di ba ang ganda niya? Ayan. Tapos yung sa baba naman ay nilagyan ko lang ng sapin. Pero ito talaga ay project ito ni Libby sa school. Pagkatapos chinikan ay dinala, pinadala na rin sa mga bata, inuwi sa bahay. Kaya nagkataon naman ay nilagyan ko na lang din ng pa-flower. Lagayan nga pala ito ng pencil, ballpen. Kaya tamang-tama siya dito sa aking flower vase. Ayan. Oh. Meron namang may heart na pa I love you, I love you. Ayan. Binuksan ko na yung light para makita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Tapos may nakasabit na tatlong unggoy. Yung mga unggoy sa kusina, napakaingay. Dinig na dinig ko na dito. Anong oras na? Iinom na ako ng gamot.
1:33.
Tagal naman matapos ng oras. Ayan. Buhay, buhay pa rin yung ginawa ni Maricel na ano, flower.
Search ko nga muna to.
And ayun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-subscribe ng aking YouTube channel. Mag-like and share. At lalong-lalo na huwag kalimutan i-click ang bell button sa tabi ng aking pangalan para sa sunod kong mga video ay magpa-pop up ito sa inyong mga, magno-notif ito sa inyong mga notification. So, yan lang guys. Bye!
Bye! See you tomorrow and next year and year, year, year.
Ano?
Wala.
Ikaw na lang ta santo.